Skytree, amo na Skytree, oh. To, vlogger ka man, to?
Oo, vlogger ka man?
Parehas lang ta ni vlogger gali, eh. Maskin ara ka sa babaw building, kita na man sa Japon, de. Wala naman lantaw sa aton views ni kung mag-vlogger ka man. Ari ta di gali sa may ano, sa Asakusa. Ang amo tong Asakusa building, oh. Asakusa View Hotel. Ako, mga first building na sa Japan, yo. Hello da, mga viewers. Ari ta di sa may Asakusa. Oh, may isa mga vlogger di, oh, gatuparay lang ang video. Ay, naano na isa ka vlogger di man. Ari gali amon obra subong, oh. Surabo amon obra subong. <laughs>